Mga kapuso, tunay na nakatataba ng puso ang walang tigil na suporta ninyo sa GMA Pinoy TV.
Bumabangon pa rin ako kasama ng Unang Hirit sa GMA Pinoy TV. Astig talaga ang #1 morning show sa Pilipinas.
Nagbibigay kayo ng malaking kaligayahan sa mga kababayan natin, lalo na sa mga taga-ibang bansa.
Job well done for your new shows. Keep it up!
Ang ganda-ganda ng legacy. Hindi namin mahulaan ng pinsan ko kung anong susunod na mangyayari. The best!
We have GMA Pinoy TV channel for 2 years now, and we love it because it gets better and better. We are your #1 fan here in Canada.
It's more fun in GMA Pinoy TV, the best in Pinoy entertainment and news.
Talagang one love, one heart, one kapuso nation tayo, saan man sa mundo.